Hello po. Good morning. Good afternoon. Good evening. Mga kababayan sa iba't ibang bansa. Tingnan mo yung mga tanim ko. So, yan dyan. Dito. Kasi itong lane na to, ano, yan ang sukat mo sa bahay kung nasira na. Posting. Ito, bulaklak na to. Ang tawag nito. Basta marami akong tanim na hindi ko alam kung mga pangalan. Tsaka lagay lang dyan. Nakatanim. Pag nakakita ako ng mga bulaklak, humihingi, bigyan naman nila ako. <laughs> At saka tinatanim ko. Hindi ko alam kung anong mga pangalan. Maganda naman. Maganda naman tingnan. Gustong-gusto naman nila. Oh. Okay. Yung mga flower ko. Yan. Ang karamihan sa akin is San Francisco. Iba-iba. Kasi naalala ko yung San Francisco, tinanim ko. No? 25 ka klase. Marami ito eh. Dati, 25. Pero ngayon di ko na alam kung ilan na kasi pag nakakita ako noon ng mga ano, nagtatanim ako, iba-ibang klase ng ano. Yan. Ito galing ito ng Mindanao. Malalaking dahon yun, yung dwarf na ano, hindi naman dwarf na ayaw tinatala niya sa paso kasi gusto niya yung nasa ano, yung direct lupa na ba. Yan. Tapos ganyan lang. Ito, nagdala ako sa hotel ng ganyan. Oh. Maganda doon. Kasi dito, ginawa ko yung apat. Yan. Doon, dalawa lang kaya marami tingnan. Doon. Binigyan ko si ma'am. Kasi hingi siya ng wala. Wala siya. Yan lang ang binigay ko. Tsaka doon. Oh. Hanggang doon yan.
Tingnan mo. Binawasan ko na konti, binigay ko sa kambing. Kasi gustong-gusto nilang ganyan. Namunga na naman ulit to. Ang daming bunga kaya yan. Pag may pumunta dito, kuha agad. Oh. Okay lang din. Kasi gustong-gusto nila na bayabas din. Di, sige, hinog naman din. Kaya, ayan. Pinalaki ko yan dyan eh. Maliit lang yan hanggang yan oh. Iniikot ko lang para maipasok doon sa ano. Ito naman yung mga tanim ko na ano. Yan dyan. Hindi pa nailagay sa paso. Ito to yung langka. Hindi ko pa naitanim. Ano busy. Yan. Yung milyon ko. Malaki na. <laughs> Malaki na. Ito. Oh, dahon lang yan. Yung iba, binigay ko na kasi na maraming humihingi. Sige. Marami naman diyang bulaklak eh. Bakit ko ba ipagkait? Oh, yan. Ay, sunod na sunod naman itong alaga kong pusa, oh. Mickey, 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 oh, Mickey. Kasi yung isa nasagasaan eh, lumabas. Pumunta doon sa kalsada, ang layo naman naglalaro. Maliliit pa sila. Dalawa yan eh. Kaya namimiss na niya yun kasi siya lang mag-isa, ikot na ikot dito. Tingnan mo. Mickey! Humihingi na ng pagkain yan eh. Mamaya. Mamaya. Bigyan kita. Kasi pati ako nagugutom na. Tingnan mo oh. Yan dito. Lagay ko na yung madadaanan sa ano ko. Ito yung mga Bermuda ko dyan. Kulay green. Bye. Bye-bye.